Magandang gabi. Kamusta kayo? Yan, iba talaga pagka nagtatag-ulan na, no? Mas dumadami yung pagsubok sa mga ating magkakambing. Pero ito naman, nangyari kay Dos. Ito nga pala ang update ko kay Dos sa ating kambing na nanamlay at talaga namang natutumba na noong nakaraang araw. Ayan, ang nangyari kasi sa kanya eh, nawala siya ng nanay. Yan, masyado na matanda yung kanyang nanay. Hindi na kinaya. At nawala siya habang nagpapadede. So, pumanaw siya habang nagpapadede kay Dos. Ngayon ito, eh, inampon siya nito ni Guinevere na naagawan ng bisiro. <laughs> Yung bisiro kasi niya nandun sa kabila, pumunta sa ibang nanay. May kasabay kasi. Tingin ko may kasabay siya ng anak. Eh, ayun yung nangyari. Doon na dumede sa ibang nanay. Ngayon, sakto naman siya walang bisiro. Siya walang nanay. E di, magkasama sila. Nagdamayan. Total, magkaibigan naman ang nanay nito. Ang nanay nito. Sila nagdadamayan ngayon. Magkabatch kasi yung kambing natin na si Ace tsaka si Hansel. No? Parehas na silang wala kasi since 2018 pa sila sa akin. Ayan. Ngayon naman si Dos, buti naka-recover na. So sa unang araw ng pananamlay, binigyan ko siya ng di na ako nagpabaya. Talagang amoxicillin LA na kagad binigay ko kasi hindi ko alam eh. Hindi ko ma-identify kung dahil ba sa gatas yung pananamlay niya o dahil naulanan sila. Yan, nilabas ko kasi sila ng time na yon na timingan sila ng ulan. So yung pagkakaulan na yon, yung kinabukasan, ibang klase yung tamlay niya. Pag dumedede siya sa kanyang nanay-nanayan, eh talaga namang ano siya, dumadaing na parang may masakit. And ngayon, nung binigyan ko siya ng amoxicillin, sinundan ko ng B-complex yun. Dahil nga siya ay below 10 kilograms, binigay ko na amoxicillin LA sa kanya ay 0.5 milligrams. Oh, 0.5 ml. Ayan. Tapos ngayon, after 3 days, binigyan ko uli siya ng amoxicillin. Ayan. Tapos ngayon, pangatlong araw, kahit magaling na siya, tatapusin ko yung kanyang pag-antibiotics ko sa kanya. Ayan. Kaya papakita ko sa inyo dito. Ayan. Nalapat ko yung camera. Teka, huwag mong galawin yan. Huwag mong galawin. Ito yung amoxicillin LA. Ito yung B-complex. So, unahin ko yung amoxicillin LA. Yan. Sorry, sorry. Yan. Siya lang naman tuturukan ko ngayong gabi. At gagawin ko sa kanya ay intramuscular dito sa pigi. Yan. Kaya naman niya yan. Masakit tong antibiotics kasi ito eh. Pag ginamitan mo yung mga kambing mo nito at sila hindi nakasurvive, hindi mo pwedeng pakinabangan yung karne. Yan. Lapit tayo. Andito sa pigi oh. Diba ito yung ano niya? Ito, sa muscle sa likod ng paa. Ito. Huwag sa gilid kasi nakikita, babasa ko sa ano. Pag sa gilid mo in-inject, Possible na may tamaan ng mga sciatic nerve na pwede nilang ikapilay. Yan. Ngayon, 90 degrees. Tusok. Iyak siya, di ba? Tapos, Yan. Iiyak yan kasi masakit yan. Sige, pakawalan natin. Yan, muna natin siya mag-iiyak. Iiyak pa yan. Antibiotics yan eh. Diba? Punta siya sa kanyang nanay. Nanay-nanayan at dumedede. Sakit pa? Pinadede ko na siya kanina ng Dole Milk. Yun nga pala. Kalimutan kong banggitin. Kaya siya nakasurvive at lumakas ng ganito ay dahil sa Dole Milk. Kasi since mahina nga yung gatas ng kanyang mga inahin, walang gatas, dinole milk ko. Mataas yung ano, protein content. At syempre, makakatulong sa pagpapalakas ng kanya. <laughs> Nalaglag ang ating camera. Yan. Yan. Dito naman tayo sa kabila. Oh, halika dito. Malikot na siya. Ngayon naman, sa kabilang ano naman niya, ang bibigay ko ay B-complex naman. Na-alcohol ko to. Ito, 1 ml ng B-complex. Hanapin ang muscles. Tusok. At tapos na. Yun lang. Yan. Siya lang ang mag-injectan ko ngayong araw. Ngayong gabi. Yan. Sinigurado ko munang busog siya. Maganda ang kain niya ngayong araw. At yan, para magtuloy-tuloy yung kanya recovery. Okay, so makikita nyo siya sa mga susunod natin mga vlogs. Para makita nyo yung mga improvement niya. Yan. Kung bumalik yung panghihina, o sana naman hindi na. Pero sa itsurang to, yan, yabang na. Oh. Susunod na natin gagawin ay patatabain na natin si Dos. Yan, si Dos. Okay, yun lang. Sana nakatulong yung video na to. Kung gusto nyo ng video tungkol sa pag-inject ng kambing sa balat, yung subcutaneous sa balat, sa muscles. Ayan, kung gusto nyo makita yung iba't ibang klase na pag-inject ko, pasyal kayo sa video na ilalagay ko sa link sa description box para makita nyo pati yung pagde-deworm ko nandun at ang iba pa mga goat maintenance. So, yun lang po. Happy goat raising sa inyo. Pagaling ka na, Dos, tuloy-tuloy na yan. At pagka magaling ka na, pwede na tayo lumabas uli sa pastulan. Happy goat. Ito ang kanyang nanay-nanayan na si Guinevere. Mukha sila mag-ina. <laughs> Yun lang. Kita-kits tayo sa mga susunod na video at papakita ko rin na iba natin mga kambing sa mga susunod na araw. Yung mga inahin nandun sa kabila yung marami. Okay? Kita-kits tayo. Salamat sa tiwala at support.